Kumpleto at kontento. Mithi ng bawat lipunang maitaguyod ang kaunlaran sa bawat isa sa kanyang mga mamamayan, kabilang na ang mga kabataang tulad niya. Di ba't kay sarap tignan kung ang lahat ay tulad nitong batang ito? Taglay lahat ng mga kakailanganin para mamuhay at umunlad. Dekalidad na edukasyon, masusustansyang pagkain, malinis na tubig, komportable at angkop na damit, matibay at ligtas na tahanan at komunidad, tulong ng internet at teknolohiya, magandang relasyon sa sarili at kapwa, at marami pang iba. Kumpleto at kontento, tulad ng inaasahan. Ngunit, paano kung ang lahat ng yan ay mawala sa'yo? Paano kung isa-isang mawala sa'yo ang pagkain, tubig, edukasyon, tirahan? Malupit man kung tutuusin, ngunit ang iyong sinapit ay realidad at dinaranas ng marami sa kasalukuyan. Maglakad-lakad ka at tignan mo ang mga tinutukoy ko. Mahirap pagmasdan, di ba? Pero huwag kang mag-alala. Maaari mong maiwasan ang mga ganyang trahedya. O di ba? May magagawa ka nga.
O kaya naman!
Kilos Bata.